Paakyat! Last na bundok na to!
We don't know.
Foggy na siya. Ito na yung pinakamataas na bundok. Kaya. Ha, ilang bundok na yung naakyat natin. So, kakayanin. Hindi na kami uulit sa bundok. Falls na lang kami next time. Pero baka may bundok pa rin yun.
Ilang bundok yung nilakad natin?
Marami na.
Dami.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ang dami na oh.
Ang dami na nga. Kaya nga, ihanda niyo, Alaxan niyo. Isang banig pa ako doon. Oh my God. Foggy na siya. Oh, doon kami galing, oh. Nakakita mo yun.
Siguro, hindi na kayang maghawak ng cellphone dyan.
Na.
Ka-live ka?
Hindi, nagvi-video lang.
Hindi na kaya kasi ma hirap na.
Ah.
Putik best.
Ah. Ah. Ah.
I'm crazy over you.
So, post muna natin.